Ayan guys, so nagtanggal tayo ng isang busing guys, tubo busina guys. Ito yung pinakamahirap guys pag repair ng isang bangka guys. Kasi palitan lahat yung ano, yung tubo bros busing ng ano guys, ng bangka nito guys. Ah, ito ay lumang-luma na na bronze guys. So ayaw matanggal guys. Ah, kaninang umaga pa ako rito guys oh. Ah, bali tatlong ihi pala yung tinanggal natin guys. Yan guys, ah, pawis na pawis si boat builders guys. Ayan, yung isang makina guys dyan. Ito yung sa unahan na kuan, sa gilid lahat ito guys. Ito yung sa nagdala ng timon guys. Itong engine nito guys. So ito yung tinanggal ko. Ayan, yung butas na yan ay may ihi yan. Ayan, kanina ko pang umaga yan natanggal. So dito tayo nahirapan guys. Kasi ang tagal natin mag ano, napakaliit ng butas. So hanggang short video lang tayo guys. So ingat-ingat lang po tayo. Shout out sa lahat ng mga commentator ko dyan nagsubaybay sa aking YouTube channel. So ipakita ko sa inyo guys pag na-fix na ito. Tapos ng fix kasi matagal-tagal, hindi tayo marunong mag-edit. So ayun guys, diretsuhan yung mga video natin guys. So ako pa rin yung gumawa nito guys, yung bangka nito. Ito yung rescue ko guys. Kung nakikita nyo sa na-upload ko sa short video, ito yung uh, ano ko, uh, nirescue ko sa laot. So natanggal yung ano, yung isa, isang ihi dito, bali yung ilisay kasi naka ano siya ng ano, kahoy sa laot. Ay buti na lang guys, ang bangka nito ay ano, yung naglilimas ay baterya. So dito guys, ayan yung baterya niya guys. Ayan. So may mga switch niya dito guys. Ito yung ano niya guys oh. Yung naglimas dito yan. At uh, madali siyang naka ano guys, naka ano sa, sa baybay natin. Uh, walong milya yung tinakbo niya at uh, doon, doon natin naabutan sa walong milyas at inalaya natin na ano, uh, tawag yun, pagguyod sa ano, papuntang dito sa gilid lang. Punta dito sa gilid guys, sa baybay guys. So hanggang dito lang tayo guys. Uh, update ko lang yung mamaya pag ma-fix na yung tatlong engine. So bye bye muna guys.